Ay, mapapaisip ka, bakit yung mga vlogger ang pinupuntirya niya?
Mm.
Hmm.
'Di ba? Imbes na mag-focus ka doon kay alias Rene na siya ang mismong bumaliktad at nagsasabi ng mga ginawa mo daw, eh pa, bakit yung mga vlogger na nagre-react doon sa kay alias Rene yung
Hmm.
Mm.
pinupuntirya mo?
So, umpisa natin ang usapan natin, mga partners and uh, Ma'am Cathy, no? Regarding dito sa kaso, mga kaso, ah, mga pa- pang ano eh, pang panggigipit, pananakot sa mga social media influencers, sa mga Duterte-aligned uh, personalities and all that.
Hmm, mm. Mm. Yes.
Ah, kamakailan lang, may kinasuhan itong si Senator Risa Hontiveros na mga blogger, mga vloggers.
Hmm. Hmm, hmm.
Uh, during those times sa N B I and ngayong araw na ito, nagpunta siya sa D O J, kinasuhan niya ang limang, anim na personalidad.
Mm.
Anim na personalidad. Ano masasabi niyo dito? Ito ba ay karapat-dapat na ginagawa ng uh, isang politiko o sa akin kasi may pagkabalat sibuyas eh. Oo.
Hmm.
Hmm. Yes, sa akin, yes. May pagka especially 'di ba meron siyang batas na what is that law that she ano, na kanyang sinulong ng mga nakaraang ano?
Mm. Yung gusto niya ma-decriminalize itong libel, libel case sa Pilipinas.
Hmm. Hmm, exactly, 'di ba?
Is that it? Oo. Yan. Oo.
Yun yun 'no? And siyempre as a ano, yun dun ako nagugulat sa kanya kasi 'pag nung siya yung mga panahong siya yung bumabanat lalo na sa mga Duterte, okey lang na ma-demoralize, character assassinate, and ma-slander or like he not even proven guilty yet.
Mm. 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 Yes. Uh.
Pero ngayon siya, nung siya na yung na, ah, napag-usapan, siya na yung ngayon yung ano, siya na ngayon yung sensitibo at eh, well, you know, to be, you know, sa katotohanan, ako okey lalo na yung kay ano, ato Attorney Topacio para at least magkalabasan sila ng mga ebidensya and yun, kinasuhan niya ba si alias Rene?
Yes. Mm. Mm. Ah, uh, yun. Kasama daw yan sa kakasuhan niya.
Hmm, okey.
Pero parang hindi pa natin nakikita yung pangalan niya doon na lumalabas. Ah.
Oh, okey, okey, yun lang.
Ah.
Eh, alam niyo yung mga ganyan, mga kasi walang-wala rin naman yan dati si ano, eh, si Risa, eh, da, eh, isa lang yan na makikita mo lagi sa kalsada, nag nagra ah, oo.
Ray rallyista.
Yes.
Hmm.
Mukhang ulig ba yan dati eh?
So, <laughs> grabe.
<laughs> Oo, totoo. Ay, makikita naman natin yan eh.
<laughs>
Diba? Nandyan sa social media, sa
Oo.
Eh,
Google.
Hindi, hindi pa kasi uso gluta noon.
Pag ay, sorry, sorry, sorry.
eh nga- ngayon ba, ngayon ba, ngayon ba?
Oo.
Ano na siya ngayon?
Oo. Ah?
Blooming na ngayon.
Ano na siya ngayon?
Da, kung dati, ulig ba?
Ulit ba?
Ngayon, Pearly Shell na.
Hmm, hindi dati tilapia siya, ngayon galunggong na.
<laughs> Pearly Shell na. <laughs> Pearly Shell.
Medyo ano, nag-upgrade ng
Umangat na.
Oo.
konti, oo.
Tawilis.
Uh, <laughs> Tawilis, no?
Diyan mo masusubukan yung mga ano, yung mga taong kapag may kapangyarihan na at lumalaki na yung ulo. Kasi tama nga yung sinabi ni Ma'am Kat na dati nung siya naman yung bumabanat, eh, walang, wala naman nagkakaso sa kanya eh.
Yes.
Hmm.
At hinayaan lang siya. Pero nung siya na yung nabanatan, ayan na, nagkukumagpa. At bakit sa D O J? Bakit hindi sa
Mm.
Hmm.
korte? Ayun yung
Ah.
Hmm.
isa sa ano, porket baka kampi niyo si Remulla, ganun ba yun?
<laughs> Di ba?
Hmm.
Hmm, pwede.
Parang nakakawa. Ano, ako yung nagtatanong lang ha.
Hmm.
Kasi may korte tayo, dapat doon talaga yan eh. Hindi dapat sa D O J.
Hmm.
Pareng R J.
Ah, napansin ko dito, ano eh, napikon.
<laughs>
Pikon.
Oo, napikon siya eh kasi biruin mo naman yung tama, yung bum- yung una siya bumabanat, yung si alias Rene nasa panig niya pa, talagang proud na
Correct.
Okay.
proud eh.
Hmm.
Oh, eto na, eto na si Pastor. Biruin niyo kasama pa ang mga Duterte, may nakita pang baril, ganyan ganyan.
Hmm. Hmm.
Tapos nagdadrama siya, di ba?
Oo.
Ngayon siya na yung nadali,
Mm.
Hmm.
bumaliktad si alias Rene.
Mm.
Sinungaling na ngayon, no?
Oh, sinungaling na ngayon.
Hmm.
Tapos may mga text pa. Kaya nga tinatanong natin kung si ah, alias Rene ba ay magaling din mag-English. Hindi naman sa pagmabababa.
Yes. Mm.
Kasi yung chat sa kanya o yung email sa kanya ay medyo may pa-English-English eh.
Mm. Yes, oo.
'Di ba? Tapos may nag, nag-text pa nga na kinidnap.
Oo. Mm.
Hmm.
Tapos nasa Glory Mountain. Eh walang signal dun.
Baka ano na naman yan, ha?
Wala signal.
Baka ghost text.
'Di ba? Paano paano magte-text kung walang signal?
Correct.
Hmm.
'Di ba?
Mm.
Magtataka ka sa mga ganung bagay. At ah, ito pa, nakaka ay, mapapaisip ka, bakit yung mga vlogger ang pinupuntirya niya?
Mm.
Hmm.
'Di ba? Imbis na mag-focus ka doon kay alias Rene na siya ang mismong bumaliktad at nagsasabi ng mga ginawa mo daw, eh pa, bakit yung mga vlogger na nagre-react doon sa kay alias Rene yung
Hmm.
Mm.
pinupuntirya mo?
Mm.
So, parang ano eh, ah, ang weird kasi. Imbis na mag-focus ka doon sa bagay, yung puno, bakit ka nagpo-focus doon sa mga ugat?
Hmm.
Correct.
Hmm.
Tsaka ano, dapat yung mga, ang una niya kasuhan yung mga network. Yung mga mainstream media, yan, katulad ng
Mismo, dapat yun. Oo.
Hmm.
yung walang kinikilingan, puro kasinungalingan lamang. Yan.
<laughs> Tama.
Tapos yung isa pa, yung ka, Cavinti.
Oo. Oo, Cavinti.
Akala ko kabente.
<laughs> But anyway, eto maganda tong laban na to, no?
<laughs>
Kasi eto, uh, yung hamon natin, nakasuhan si Attorney Topacio.
Hmm.
Yan na.
At least kin inaano niya.
At least ngayon, kinasuhan na niya, hintayin natin.
Hmm, hmm.
Kasi alam ko maraming bala dito si Attorney Topacio. At sa tingin, may laban sa kanya, abogado yan eh.
At least may laban sa kanya, no? Oo. Mm-hmm.
At kung mapapansin nyo rin, parang inaayawan or iniiwan na rin katulad ni Pangulong Bongbong Marcos itong si Risa Hontiveros, na
Hmm.
Mm.
parang, para bagang si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan, hindi, ayaw, ayaw niyang pumunta sa panig ni, ni uh, Miss Risa Hontiveros, bagkus pupunta doon sa panig ni Chiz Escudero, sa block ni Chiz Escudero, di ba?
Hmm. Ni Miss Risa, mm, mm. Yes, mhm, yun ang balita.
So, yan. Yan, dyan mo makikita yung mga tao na walang patutunguhan talaga eh. Wala talaga, walang kakampi sa'yo kasi mali ka eh, nakikita na mali ka.
Hmm, hmm. Hmm, mhm, hmm.
Walang kakampi sa'yo. At ang maganda dito, si, si uh, Attorney Topacio, idinamay niya na. So, abangan natin yung uh, sarswela na ito.
Hmm.
Mm.
Pero ako sa tingin ko, uh, Ma'am Cathy, no?
Hmm.
Sa tingin ko, hindi ito itutuloy ni Risa Hontiveros kasi magkakabukingan, lalo-lalo na kung itong sinasabi ni Ka Rene, totoo ito?
Hmm. Hmm.
Naku po, hindi hindi niya yan itutuloy. Kaya siya, siya mismo ang nakakaalam nito kung totoo ba sinasabi ni Rene o hindi, iko-control na yan.
Mm.
Kasi ayaw niyang, ayaw niyang siyempre mapahiya siya in the
Pero,
Yeah,
future.
mm.
totoo yun.
Oo.
Totoo yun. Kasi again, sinasabi ko nga, hindi naman siya sasagutin ng pabalik-balik ng alias ni alias Rene kung walang, I think ha, kung walang pinanghahawakang ebidensya si alias Rene.
Oo. Yes.
Hmm.
Kasi the confidence na dala when he talks, 'di ba?
Mm. Mm. Mm.
Yun, yun lang ang akin.
And same Rene that's, uh, that's speaking before.
Mm.
Rene na may uh, takip ang mukha before and Rene versus Rene na nakabukas yung mukha ngayon.
Yes. Exactly, iba yun, 'di ba?
Di ba? At ngayon, nakasama sila Banat By. Si Banat By, si uh, Ka Eric Celis, Jay Sonza, Tio Moreno, Krizette, and then anim sila eh.
Hmm, hmm. Hmm.
Sino pa yung isa?
Trixie ata.
Si Attorney Trixie.
Hmm.
Hmm.
Ayun. Kung mapapansin nyo, lahat yan puro mga Duterte-aligned vloggers. Wala kang makikita dyan na vloggers ng ibang kampo or anything like that.
Hmm, hmm. Yes.
Talagang tinatarget lang nila yung mga Duterte vloggers.
Hmm.
Kasi sa tingin mo, Ma'am Cathy, nasasaktan ba sila sa mga sinasabi ng mga vloggers?
Hmm. Oo naman, kasi hindi mo naman bibigyan ng panahon yan eh, 'di ba?
Oo. Mm. Oo.
Ng effort, ng time, at kakasuhan kung hindi sila nasasaktan sa mga ginagawa niya, naapektuhan.
Yes. So ito nga, may kasabihan.
Mm.
Kahit gaano katalim ang isang gulok, kung hindi ka tatamaan, hindi ka masusugatan, di ba?
Hmm. Yes.
Eh, tinatamaan sila, ibig sabihin.
Hmm.
Kasi kung sa akin, kung hindi totoo yung mga sinasabi ng mga vloggers, pwede mo na sagutin.
Hmm.
Magpakita ka ng ebidensya na hindi totoo yung sinasabi mo.
Correct.
Pero bakit kailangan mo pang kasuhan?
Hmm.
True.
Nasasaktan sila.
May kasabihan din na kahit gaano katalim ang iyong itak, kung sa mali mo ito i, um, itatarak or itataga, ay mapupurol or mabubungi.
Oh. Itatara. Oo. Yun. Uh, tama.
Ako, ako may kasabihan din ako.
Yun, nagkakawasa, kakasabihan na tayo. O sige, bitawan mo na kasabihan mo.
Alam ko nasa likod ni Rene,
<laughs> Oo.
Ano?
si Romualdez.
Ay, patay tayo dyan.
<laughs> ay, ay kasabihan pala yun.
Panaginip yan, ha? <laughs> Kasabihan.
Ah, kasabihan pala.
R to R.
<laughs> Ikaw, parang R J, may
Oo.
Ikaw naman.
kasabihan ka rin.
<laughs>
Ikaw,
Oo.
Ah, kung patay ng ano, kabayo.
bago dumating ang...
Oh, ipakain sa kanila yung damo.
<laughs>